Hindi lahat ng bagay ay kayang maipaglaban hanggang sa huli. Hindi sa lahat ng oras ay kailangang ikaw ay manatili. Hindi sa lahat ng oras ay kailangang subukan mo hanggang sa maubos ka. Hindi sa lahat ng oras ay lalaban ka. Laban lang ng laban hanggang sa magtagumpay ka. Wala namang masama sa pagsubok, di ba? Mas mabuting sinubukan mo kesa naman sa wala. Yan ang madalas na naririnig ng ating mga tenga. Ang mga salitang pilit nilang ipinapasok sa kaisipan. Tama rin naman. Sumubok ka, lumaban ka. Ngunit hindi sa lahat ng oras ay magpapapilit ka. Masakit din namang magpatuloy. Masakit ipilit ang sarili sa isang ilog na konting tubig na lang ang dumadaloy. Hindi ka na nga mababasa. Masusugatan ka pa ng mga batong nagkalat na. Dahil sa pagpipilit mong lumangoy, kahit pakita mong wala ng tubig na sa'yo'y magbabasa, imbis na sumaya ka, ay nasaktan ka pa. Dahil sa pagpilit mong ilaban ang inyong relasyon, ang puso mo ay nasugatan. Nakita mong ang damit mo'y hindi na nagkasya, ang sapatos mo'y lumiit na, ngunit dahil sa ito ang iyong paborito ay pinilit mong isuot pa. Na kahit sikip na sikip ka na, kahit nagsusugat na ang iyong mga paa, pinilit mong inilabas dahil ito ay may memorya pa. Mga paborito mo nung una, ngunit noong kasya pa. Ngunit sinasaktan ka na paglipas ng panahon. Alam mong ito hindi na kasya, alam mong kaya mo namang bumili ng bago at hindi luma, ngunit pinilit mong ilaban pa dahil akala mo, pwede pa. Alam mong nagbabago na siya, nagkakalamat na ang relasyong inyong tinatag na dalawa, alam mong may iba na siya. Hindi na kayang magpatuloy pa, ngunit nagpumilit ka. Tinatak mo sa isipan mo ang salitang, pwede pa. Nakaya pa dahil masaya naman kayo nung una. Hindi na ininda ang sakit na nadarama dahil ayaw mo nang kumilala. Ngunit may kasiguraduhan bang kayo ay maayos pa? Talaga bang gusto ka pa niya? O nananatili na lang din siya dahil gusto mo pa? Hindi ka tanga. Alam mo nang wala na talaga, alam mong mahirap na. Ngunit dahil sa katigasan ng ulo ay nagpatuloy ka. Ang sakit ay ininda, hindi hinayaang maging payapa ang mga mata, hindi hinayaang payapa ang utak na kung ano-ano na lang ang nakikita dahil mapilit ka.
Bakit mas masakit ang magpatuloy? Dahil wala ka nang maitutuloy. Simple lang, hindi ba? Ngunit bakit hindi mo magawang bumitaw sa relasyong sinasaktan ka na, sinasakal ka na, dinudurog ka na? Ngunit patuloy ka pa rin sa pagkapit na tila hindi ka makahinga kapag bumitaw ka. Bumitaw ka na. Pangako, mas hihinga ka na, mas sasaya ka na. May makikita ka ng iba. Kaya bitaw na.